Hi guys! Good afternoon! So for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba gumawa ng magandang thumbnail sa using Canva. Okay, so ang gagawin nyo lang ay, ayan, punta lang kayo kay Google and you have to search Canva Login. Click nyo lang yan kapag nakita nyo na. Okay, yung Canva na yan. Then, click. So, kung napapansin nyo, madali ako naka-open dyan kasi nakalagin na ako, guys. Pero kapag nakita nyo yan, search nyo lang YouTube Thumbnail. Ayan. So, lalabas na yan. So, click nyo lang YouTube Thumbnail. And then that's it, lalabas na yung iba't ibang template. So pwede kayong mamili kung ano yung gusto nyo, na maganda sa paningin niyo at uh, akma para sa YouTube na inyong gagawin. So ako guys, halimbawa ito yung pipiliin ko. Ayan, okay, click nyo lang yan. Ayan. So lahat ng nandyan, so pwede nyo yung i-edit lalong lalo na yung picture na yan since hindi nyo naman picture so pwede nyo yung palitan okay delete nyo lang then kung gusto nyo mag upload ng photos gusto nyo palitan click nyo lang yung plus sign and then sa baba nyan uploads yan kung nakikita nyo may naka uploads na ako na photos pero kung wala pa click nyo lang yung upload files then punta kayo sa device photo library Ayan. Pili na lang kayo dyan kung ano yung gusto nyong i-upload. Ayan. Okay. So, kapag na-upload na yan dyan, click nyo lang and then adjust-adjust nyo lang. Ayan. Okay. Tapos, yung mga text niyan, okay, pwede nyo rin niyang i-edit, pwede nyo rin palitan. Ayan. Limbawa ko, Teacher Ruby's Vlog. Okay. Ayan. So, kung nakita nyo, hindi na siya kasha, no? So, pwede nyo naman siyang paliitin. Punta lang kayo sa font size. Ayan. So, kita nyo nga guys. So, mali pang spelling. So, palitan natin vlog. Ayan. Then, yung sa baba, pwede rin yan. Say, so, for example, travel to Singapore. Okay. Ayan. Kung satisfied na kayo, okay na kayo dyan. Uh, click nyo lang yung doon sa taas, and then nalalabas na yan. So, download lang, PNG. Okay, then that's it. Preparing your design na, making the magic happen. Ayan, your design is almost ready to download. So, download nyo lang yan. Ayan. Punta na kayo dyan. So, may lalabas dyan, guys. Medyo mabagal lang yung internet connection ko. Pero kapag na-download nyo yun, papasok naman yun sa inyong gallery or sa inyong photos. And that's it. Thank you for watching. See you on our next vlog.